Sa pagpasok ng February, buwan ng pag-ibig, ay umusbong ang mga haka-haka ukol sa estado ng relasyon ni na Filmar Alepayo at Andy Eigenman. Ating himay-himayin ang mga detalye kung totoo ba na hiwalay na si na Andy at Filmar. The Philippine Showbiz List presents detalye sa hiwalayan at cheating issue ni na Filmar Alepayo at Andy Eigenman. Andy and Filmar fueled breakup rumors after they unfollowed each other on Instagram. Kamakailan lamang naging usap-usapan sa social media ang tila kakaibang kilos ni Andy at Filmar matapos mapansin ng ilang netizens na hindi na sila nagpa-follow sa isa't isa sa Instagram. Bagamat hindi palaging indikasyon ng problema sa relasyon ang social media activities, hindi maiwasang magtanong ang publiko, may pinagdadaanan nga ba sila? Noong February 7, 2025, nag-post si Andy ng isang cryptic na Instagram story na lalong nagpatindi sa espekulasyon. Sa kanyang post, isinulat niya, I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing. Sa bandang ibaba ng larawan, may maliit na sulat na sasabing Zodiac the Snake. Maraming netizens na nag-interpret nito bilang isang patama o pahiwati sa kanyang kasalukuyang estado ng damdamin. Dahil dito lalong umigting ang usap-usapan kung may problema nga sa relasyon nila ni Philmar. Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang Instagram post ni Philmar. Sa kanyang mga larawan, kapansin-pansin ang mga komento ng netizens na nagtatanong kung totoo bang nag-unfollowhan sila ni Andy. May ilan pa nga nang bibiroan at kasaming makikichismis lang sila habang ang iba naman ay nagpapahayag ng pag-aalala para sa kanilang relasyon. Matatanda ang IG story ni Andy ay lumabas dalawang linggo matapos ang kanyang huling post na kasama si Filmar. Ito ay isang video na kuha sa fourth birthday na kanilang anak na si Koa kung saan makikitang magkasama sila nakasakay sa motorsiklo. May isa pang video na nagpapakita na kanilang masayang family surf time sa Siargao kung saan tinagpa niya si Filmar. Nagsimula ang pagmamahalan nila Andy at Philmar noong 2018. Sa paglipas sa mga taon, unti-unti nilang binuo ang kanilang modern family na kinabibilangan ni Ali, Ellie, anak ni Andy kay Jay Ejercito, Lilo at Koa. Pinilit nilang manirahan sa Siargao kung saan ang muhay sila ng simple at malapit sa kalikasan. Noong 2020, inanunsyo ni Andy ang kanilang engagement. Bagamat walang konkretong plano para sa kanilang kasal, mula noong engagement, nabanggit ni Andy noong 2024 na ipinagpaliban nila ito dahil sa pigla ang pagpanaw ng kanyang ina na si Jacqueline Jose. Sa isang panayam noong April 2024, naging bukas pa si Andy tungkol sa kanilang kasal. Filmar responded to Andy's accusation. Sa gitna ng mga umiinit na usapin online, naging sentro ng atensyon si na Filmar at Andy matapos lumabas ang mga balibalitang may kinalaman sa umano'y paglolo ni Filmar. Nagumpisa ang kontrobersya ng kumalat ang isang larawan ni Filmar kasama ang isang babae na hindi agad nakilala ng publiko. Habang patuloy na pinag-uusapan ito, naglabas ng mga makahulugang post si Andy sa kanyang Instagram story na tila nagpapakita ng na kanyang saloobin. Isa sa mga ito ay tumukoy sa Year of the Snake na binigyang kahulugan ng marami bilang pahiwatig sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang relasyon. Bukod pa rito, nagbahagi rin si Andy ng emosyonal na mga post na tila nagpapakita ng kanyang pagkalito at paghihirap sa gitna ng kontrobersya. Samantala, hindi rin na nahimik si Philmar at naglabas din ng mga cryptic post sa kanyang social media. Isa sa mga post niya ay may mensaheng, Kilala niyo naman kung anong pagkatao ko, so siguro kilala din ninyo kung ano siya wag din nating pahabain pa ang lahat. Isa pang post naman ang nagsabi, kung ano man ang nabasa nyo, totoo yon. Wala lang dapat itago kasi mas magiging mahirap lang. Sa kanyang huling IG story, sinabi niya, you can call me a cheater and ugly now. Pero nagpapasalamat siya sa mga taong nag-message at nakakakilala sa kanya. Kasabay nito, naging usap-usapan din ang matching tattoo na 224 na mayroon si Filmar at ang Swedish photographer na si Pernilla Shuo ang tattoo na ito ngang hulugang to today, to tomorrow, for forever. Ayon sa mga ulat tinuturing ni Pernilla si Filmar bilang isang nakababatang kapatid. Kilala si Pernilla sa kanyang kahusayan sa underwear photography isang hiling na nagsimula nung una siyang sumubok mag-dive ilang taon na nakalilipas. Simula noon, mas pinahusay niya kanyang kakayahan sa larangan na ito at nag-invest sa mga dikalidad na kagamitan. Si Pernilla ay naninirahan na sa Pilipinas mula pa noong 2013. Siya rin ang kumuha ng mga underwater maternity photos na Andy at Filmar noong inanunin siya nila kanilang engagement noong 2020. Bukod pa rito, nakatrabaho na rin niya sa General Mercado at Dennis Trillo para sa isang diving photo shoot. Jake shared a cryptic post possibly reacting to the Andy and Philmar issue. Samantala, muli naging sentro ng atensyon si Jake Ejercito matapos niyang magbahagi ng isang cryptic post sa kanyang Facebook account. Sa simpleng mensahe na wala akong feelings about it, hindi niya binigyan ng kahit anong karagdagang paliwanag o konteksto. Dahil dito maraming netizens ang nagkaroon ng kanya-kanyang interpretasyon at spekulasyon kung ano o sino nga ba ang tinutukoy ni Jake. Agad na umali ng iba't ibang reaksyon at shares online ang naturang post. May mga naniniwalang ito ay may kinalaman sa lumalalang issue na kinasasangkutan ni na Andy at Philmar na kamakailan lang at naging viral sa social media na sa nakaraan niya na Jake at Andy bilang dating magkasintahan at magulang na kanilang anak na si Ellie, hindi maiwasan ng ilan na isipin na maaaring ito ang pinanggagalingan na kanyang misteryosong pahayag. Gayun paman may baring rin naniniwalang ito ay maaaring konektado sa personal na buhay ni Jake na hindi naman nangangailangan ng kaugnayan sa anumang isyo o kontrobersya. Maaaring ito ay simpleng random na sa loobin lamang na kanyang naisip at binahagi online. Sa kabila ng ka ng espekulasyon na natiling tahimik si Jake at hindi sumagot sa mga komento ng mga netizens na nagtatanong kung ano nga ba talaga ang ibig niyang sabihin. Filmers past issue involving another woman. Noong May 2024, Matatandaan ang naging usap-usapan sa social media sila Andy at Filmar matapos kumalat isang controversial video na nagpakita kay Filmar kasamang isang babae na kinilalang si Krisa Habibi na isang content creator. Sa naturang video, makikitang magkatabi sila Filmar at Krisa habang nag-uusap. Sa isang bahagi ng clip, bahagyang inilapit ni Filmar ang kanyang ulo sa mukha ni Krisa at makikitang hinawakan niya ito sa bewang habang tila pabirong tinadyakan ang binti ng babae. Agad na nag-viral ang video at umayon ng sabot sa ating reaksyon mula sa Narsens. Marami ang ibigay na kanilang opinyon kung saan karamihan ay nagtanong kung may namamagitan nga pa sa dalawa. Hindi nagtagal, tinanggal ni Chris ang natulang video mula sa kanyang TikTok account na ginamit ng kantang week ng SWV bilang background music. Gayunpaman, na-re-upload ito ng ilang netizens kahit patuloy pa rin itong kumalat sa iba't ibang social media platforms. Hindi nagpatuping-tupik si Andy at agad na labas na kanyang saloobin tungkol sa issue. Ipinahayag niya kanyang pag sa babaeng na sa video, binigay di Ina ang clip ay malino na inedit at ipinost para lamang sa pansariling atensyon sa social media. Ayon kay Andy, hindi siya naapektuhan sa kung ano man ang pinapahiwatig ng video, ngunit hindi siya natuwa sa ginawang pagmanipula sa footage para lamang sa kontrobersya. Samantala, nagsalita si Krisa sa isang hiwalay ng TikTok video upang linawin ang issue. Ayon sa kanya, wala umunong mali siya ang kanilang pag-uusap ni Filmar at maraming tao raw ang nasa paligid nila noong oras na yon na hindi lang nakulan sa video. Aminado rin si Krista na nagkamali siya sa pag-upload ng video na ligin bukas ito sa maling interpretasyon ng publiko. Hindi rin nagtaga at na rin ng pahayag si Filmar ukol sa isyu. Ayon sa kanya, nangyari ang insidente habang siya ay umiinom at nilapitan siya ni Krisa. Bagamat pinili nilang pagtawanan na lamang ni Andy ang controversial video, inamin nilang medyo nakakainis na tila nilikha ito para sa dyang magdulot ng kontrobersya. Sa kabila ng lahat, naging maayos ang relasyon ni na Andy at Filmar. Ngunit sa bagong kontrobersya na ito na kinakaharap nila ngayon, tila may posibilidad na hindi na maganda ang relasyon ni na Andy at Filmar. Andy Detail Betrayal by Philmar's Friend Kumakarot naman ngayon sa social media ang serye ng Instagram stories ni Andy na nagbigay ng karagdagang detalye sa kanyang mga naunang post na nagbunsod ng espekulasyon tungkol sa umano'y hiwalayan nila ni Philmar. Sa kanyang mga pahayag, ibinahagi ni Andy ang kanyang saluobin o sa mga red flags na dati niyang napansin na ngunit pinili niyang baliwalain. Isang kwento na umagaw ng pansin ng mga netizens sa social media ay ang pag-uusap ni Andy sa isang AI chatbot kung saan tinanong niya kung kahinahinala ba na imbitahan ng isang kaibigan ang kabiyak ng iba na magpatato ng love couple design nang hindi man lang kinukonsulta o sinasama ang partner. Ayon kay Andy, may isang kaibigan o si Filmer na nagbunsod ng pagkakanulo sa kanilang relasyon. Ibinahagi niya na ang naturang kaibigan na kinilalang si Pernilia ang naghimo kay Filmer na mapalagay ng love couple tattoo na hindi man lang siya kinonsulta o pinayuhan tungkol dito. Naging tampok sa usapin ng isang larawan ni na Filmer at Pernilia na kapwa may tattoo na may disenyong 224 na so mabilis na napansin ng mga netizens sa isa sa mga post, ikinuwento ni Andy ang kanilang pagtatalo ni Filmar kung saan agad umanong sumaklolo si Pernilia at niyaya si Filmar na magpatatu. Dagdag pa niya, ngayon lamang niya lubos na nauunawaan ang kahalagahan ng pagtakda ng malinaw na hangganan sa isang relasyon. Inilahad din niya na si Pernilla ay hindi napakita ng respeto sa kanyang panig at tila mas pinili pa nitong ipagdiwang ang pagkakaibigan ni Filmar sa kabila ng hindi pa naaayos na gusto tina Filmar at Andy. Bagamat nilinaw ni Andy na hindi siya niloko ni Filmar at wala itong ginawang pagtataksil dahil palagi naman siya nandoon kapag magkasama ang dalawa, inamin niya na nasaktan siya sa naging kilos ni Filmar. Kanya masakit para sa kanya na hindi naisip na isip ni Philmar na makakaapekto ito sa kanyang damdamin. Hindi raw siya bulag o mangmang para baliwalain ang ganitong uri ng sitwasyon. Ipaniliwanag ng ni Andy na kanyang mga post ay hindi para gumawa ng iskandalo kundi upang ipakita na walang madinong kaibigan na maghihikayat sa asawa ng iba na magpatato ng couple design nang hindi isinasalang-alang ang damdamin ng legal na partner. Naalala rin niya na may mga kaibigan siyang nagbabala noon na iwasan ni Filmar si Pernilia at ngayon ay pinagsisihan niyang hindi niya agad pinansin ang mga babalang yon. Sa karagdagang kwento ni Andy, sinabi niya na sana ay inaksyonan na niya agad ang sitwasyon ng una pa lamang nilang pinagtakhan kung bakit si Pernilia ay nagpatato ng isang malaking disenyo sa balat na dedicated kay Filmar. Dagdag pa niya, hindi sana umabot sa ganito kung si Pernilia ay tumugon lamang sa kanyang mga mensahe at pakiusap. Samantala, tila tinanggap na ni Filmar ang negatibong reaksyon mula sa publiko matapos ang mga pagbubunyag ni Andy. Patuloy na inaabangan ng publiko ang mga susunod na pahayag mula kina Andy, Filmar at maging kay Pernilia upang malaman kung paano nila haharapin ang lumalalang kontrobersya.